Hello guys! Nandito na naman ako. Kwento lang ako guys. Parte sa buhay ko. Isa pala akong single mom. May dalawang anak, babae, dalawang babae. Tas ang panganay ko ay mag-11 na siya sa September 10.
1, 2, 2,
Yung bunso ko mag-7 sa 21 ng December. Bali, isa pala akong single mom. Tapos yung nag-alaga pala ng aking mga anak, aking mama. Ako lang talaga nagsusuporta ng aking mga anak. Pero kinakaya ko lahat. Kaya gumawa ako na ng video na to, parang kinikwento ko lang yung buhay ko kung anong meron ako at dito.
Milk, chocolate,
Yun lang guys.
fire.
Sana
Yes, here.
hindi kayo magsawa sa gagawin ko, video. Yun lang. Sana masuportahan nyo ako. Ayun lang guys. Kayo na pong bahala. <laughs> Masaya na ako dun. Kahit like lang. Yun. Sana maging okay yung healthy ko para sa mga anak ko. Yun guys, salamat sa panood nyo. Yun. See, bye-bye guys, kasi nandito na rin yung amo ko, parating na sila. Kaya, next ulit video. Thank you. Bye-bye.